Hello guys! Welcome to my vlog. Ay, kagigising ko lang. Actually, 9 na. Hindi kasi ako nakatulog ng maaga kagabi. So ngayon, magba-vlog ako. Dalawa lang kami mag-ina sa bahay. Kami lang mag-ina ng dalawa. Araw-araw. So, ayan kung paano ko siya kinakausap everyday. So, hindi, magugulat kayo minsan, hindi lang minsan, palagi yung boses ko para mataas ang boses ko palagi. Boses ko lang talaga yun, pero hindi ako galit. Ganito talaga boses ko, wala akong magawa since birth. Okay? Ayan guys, puntahan natin siya. Kasi nakikita ko na nasa sala na siya. So the way kung paano ko siya everyday pinapalo up sa gawaing bahay. Ayan, puntahan natin siya guys. Puntahan na natin siya.
Heavy rain destroyed the few crops that were still there. Even after the rain, was still facing drought.
Bella!
The boy
Bella, tapos ka na ba sa kwarto mo? Nanonood ka na ng TV ah?
Ah, ayos na yung tapos sa kwarto.
Ayos mo na ba? Ha?
Oo, nag-ano din siya.
Naligpit na? Hindi na magulo? Ha?
Higaan niya.
Ayan ang sinasabi ko eh. TV muna ang una sa umaga. O ngayon, yan tayo eh. So ngayon, malalaman mo na every morning. So ito yung routine natin. Ngayon, be? Sos. Ang galing, oh. Sabi ko every morning, pagising, ayusin yung bed. Hindi ka iwanan lang. Iwanan lagi, TV nung una. Tapos, nag-breakfast, gumawa ka na ng breakfast mo. Ba't marami kang pera dyan?
Nakita ko sa, ano doon?
Ang dami niyang pera, guys, oh.
May nami pa akong kulang.
Saan?
Nakita ko sa
Oh, yung coffee mug mo, tama bang lagayan yan dyan? Every time na gumagamit ka ng ano sa kitchen, hindi ka marunong magbalik. Maraming tambak dito. Ano to?
Ano?
Ano yan? Yan, ihangir mo yan. O, tingnan mo. Parang tae lang nakatambak dyan. Ginamit mo na isang beses, saglit lang, sa simbahan lang. Ihangir mo. Huwag mong pabayaan. O ano? Ihangir mo, ayusin mo. Huwag kang ano. Itong magulong kwarto mo eh. Tingnan mo naman yung ginawa mo. Ba't ganyan? Ba't nandyan nakalagay?
Kasi nainitan ako kanina, di ba kinuha ko yung ano?
So, dyan lang nakalagay yan? Ah, so, di, ibig sabihin, dyan.
Babalik ko yun mamaya.
O, tingnan mo yung kinainan mo, oh. Kailan kinain yan? Yogurt. Yogurt. Ay, sa paa mo, oh. Ay, sa pusa, oh. May laman yan, wala?
Wala na.
Ang galing. O, di ba? Ganyan si Arabella. O, ito pa.
Wait na.
Anong wait? Huwag mo akong ma-wait, Arabella. Diyos ko, oh, ito pa, oh. Ng kwarto mo, pero maraming mali, oh. Tingnan mo, oh, inamag na. Oh. Oh, inamag na, di ba? Yan ang sinasabi ko. Ito pa. Ano yan? Isa-isa? Ayan ang sinasabi ko. Nauuna yung TV kaysa gawain. Yan tayo eh. Ang labahan ay labahan. Alam mo yan. Oh, ito mga damit mo, oh, nanonood ka na ng TV, sinaksak mo lang dito, hindi pa tupi. Oh, tingnan mo guys, ang galing talaga. Tinuturuan ko pa paano mag-ano. Oh, tingnan mo, oh. Nanonood ka ng TV, sabi mo wala kang tray dito, wala kang tray kasi yung dapat itupi, sinaksak mo lang sa ilalim. Tapusin mo yan. Ayusin mo. Di ba sinasabi ko sa'yo, ayusin mo, pati yung mga hinahanger. Yan tayong dalawa eh. Kaya nag-aaway tayong dalawa. Yan, hindi ka natututo. Ikaw lang mag-isa dito sa kwarto mo. Sinong sa inaasahan mo para sumunod-sunod sa gawain mo? Ilang beses sinabi ayusin, oh. Inutusan kita sa basket mo. Tingnan mo, sinaksak mo lang sa ilalim. Ayan ka na naman eh. Ito, asaan ba ang uniform mo? Itali mo to sa uniform mo, baka mawala. Eh, makikita mo ngayon. Tsaka yung tsura mo, ayusin mo yung tsura mo. Papakita ko sa social media yung tsura mo. Paano ka pag inaano. Para alam nila.